Sarong bangkay nin lalaki ang nadukayang nagpapataw-pataw sa Libtong River sakop kan Purok singko, Barangay Cabarian, Ligao City. Alas onse trenta nin aga kan nakalihis na Miyerkules, Disyembre sais. Sigon sa Ligao P N P, sarong parasira sa lugar ang nakahiling sa biktima na ipinagreport man sa saindang estasyon. Huli sa sulot na gubing, tulos man na nabisto ang biktima na si Charlie de los Santos Zamora, setenta anyos, asin residente kan nasambit na barangay. Napag-araman na may Alzheimer's ang biktima.
Di namin malaman kung ilang araw na po siya, basta ilang araw na rin po siya daw hindi umuuwi sa kanilang bahay, kaya nagkuha sila na bakit daw hindi na umuwi. Ay nagkataon naman po ma'am, yung kababayan po natin na mangingisda sa katauhan po ni Elmo Manjares, nakita niya, nakita po siya doon na lumulutang sa ilog. Agad naman ipinagbagay, ipinagbigay alam sa barangay at nakarating naman dito sa, sa aming himpilan yung, pang, yung masabing na-discover niya po.
Mayo man na nahiling na foul play o senyales na kinulugan ang biktima, pagkalamos ang pigtutukdong kausa kan pagkagadan kaini. Sa Bula, Camarines Sur, naaagnas naman kan madukayan ang hawak nin sarong babaye sa salog sakop kan Sitio Burabod, Barangay Palsong, kasubagong aga. Binisto ang biktima na si Ami Selvano, kwarenta y dos anyos, asin residente kan Barangay Duran, parehong banwaan. Sa impormasyon, may kaninan sa pag-iisip ang biktima asin kan Sabado pa nawawara. Pagkabutod man ang nagluluwas na kausa kan pagkagadan kaini.
Ay siguro po, ang pinakamarete yan, darahon ninda sa sa mental hospital para uh, matanan man yung seguridad ang sa indang kapamilya. Para at least naman po safety at saka po may aram naman po na ang mental hospital kang Camarines Sur is napaka-safety lugar man po.
Katakod kaini, patanid kan otoridad, urog na sa mga pamilyang may mga kaparyenteng may siring na kaninan, mas maray na mas maigot ang mga ining bantayan ngani mairayo ang mga ini sa diskuido. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.